Nag-e-enjoy ka sa mas malaki mong kinikita na para bang wala nang katapusan sa mga bagay-bagay na iyong kinaliligaya. Kung tutuusin, ang mga bagay na ito ay hindi mo naman kailangan talaga. Kasi gusto mo lang magpasikat sa ibang tao na pwede nilang sabihin, "Wow, yayamanin at kakaiba ka." Mas umangat lang yung trabaho mo, mas umangat lang yung sahod mo, pero kung lumustay ka sa iyong mga luho, para bang cash flow sa pagninegosyo. Lumipat ka lang ng mas magandang trabaho, para ka na rin mga adik sa iyong mga luho, sinasabay mo rin sa pag-angat ng mga ito. Kailangan mo ba talaga sa buhay mo ang iyong mga maraming luho? <laughs> Lumipat ka pa sa mas magandang trabaho, <laughs> pero ganun din naman, sunod-sunod din ang mga luho mo. <laughs> Ganun pa rin. Kasi ang problema, uhaw ka palagi sa paglustay ng mga ito. Ako po muli ang iyong Manong San na nagsasabing magandang umaga, magandang tanghali, at magandang gabi sa inyong lahat, lalong-lalo na sa mga katulad kong OFWs sa buong mundo. Ang vlog na ito ay para sa mga katulad kong OFWs na kung saan una nagtatrabaho sila sa isang kumpanya at eventually, nung nakailang taon na sila sa isang kumpanya at nakakita sila ng opportunity para lumipat sa mas maayos na kumpanya, mas maayos na compensation, basically, ang ginagawa natin ay lumilipat tayo. Tama yon. Kasi we seek first for a better opportunity and for a better compensation. Normal lang yon. Kapag ka nakakita ka ng mas magandang oportunidad, ng mas magandang sahod, na mas malaki di hamak ang kinikita mo kumpara sa una mong trabaho. Ang pagkakaroon ng paghahanap buhay ay nakakatulong sa ating pamumuhay. Bakit? Kasi dito tayo kumukuha ng ating mga pangangailangan sa buhay na maaari natin itong una kailangan or gusto lang natin ng mga bagay-bagay. Kaya naman sa ating paghanap buhay ay walang humpay para lang natin matugunan ang ating minimithing buhay na matiwasay. Pero minsan, sa ating paghanap buhay ay gusto nating umangat pa, na ating higitan pa ang mga bagay-bagay na makamit at higit na makuha. Bakit? Kasi normal lang sa atin lahat na gustong makamit ang mga bagay-bagay na ating mga gusto. Pero kapag ito'y nabuso mo, maaari natin itong ikakabagsak sa hanap buhay at paghahanap buhay mo.
Tayo mga Pilipino, sa pagtatrabaho, lumilipat tayo kapag ka may oportunidad at mas magandang benepisyo para lamang natin matugunan ang ating mga pangangailangan sa buhay at ang gusto na rin natin sa buhay. Actually, wala namang masama doon. Deserve mo, deserve ko, deserve natin lahat ng mga ito. Pero ang problema, kapag ka isinusunod natin ang ating mga luho, ayun, kahit palipat-lipat ka ng iyong trabaho, kung ganun pa rin ang iyong estilo, <laughs> wala talaga, wala kang mapapala at maayos na pag-ipon na sinasabi mo para sa mas magandang buhay na gusto mo. Muli, walang masama sa paglilipat ng trabaho. Walang masama sa mas maayos na trabaho at walang masama sa mas maayos na compensation mula sa iyong trabaho or mula sa iyong kumpanya. Ang masama, muli, ang masama kapag ka isinusunod mo na halos mas mataas ang iyong mga luho kumpara sa nakaraan mong trabaho or pinapasukan na kumpanya. Iyon ang mas masama. So para bang tipong wala din. Bakit? Kasi nga isinusunod mo lang din ng mas halos di hamak na mataas kumpara sa una. Their saying goes like this: it's not all about how much money you earn. It's all about how much money you keep. Iyon yun. Kaya kung ako sa'yo, my humble advice is that there is no problem for getting much better opportunity, much better compensation, and I am really agree with that. But the problem is that if you are impulse buyers and materialistic, and that will be the problem. Kaya ang advice ko sa'yo, dapat marunong ka sa pananalapi sa lahat ng anggulo. Ako po muli ang iyong Manong San na nagsasabing, sana po nakatulong po ako sa inyo sa munting advice. Salamat po.